Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 100 CAFGU members at kani-kanilang pamilya binigyan ng tulong ng 53rd Infantry Battalion.
Number 1 most wanted sa Bicol, arestado sa Calatagan, Batangas.
4.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa Sara, Iloilo, limang suspect arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binigyan ng iba't ibang tulong ang 100 miyembro ng Civilian Armed Forces Geographical Unit o CAFGU at kani-kanilang mga pamilya sa Bayog, Zamboanga del Sur sa ilalim ng Better Life Program for CAA ng 53rd Infantry Battalion ng Philippine Army nitong September 6, Sabado. Kabilang sa tinanggap ang tig 25 kilong sako ng bigas, hygiene kits, food packs at packed lunch, gayon din ang serbisyong medikal gaya ng konsultasyon, gamot, HIV tests at haircuts. Ayon kay 53rd IB Commander Lieutenant Colonel Rolando Vargas Jr., ang programa ay pagkilala sa sakripisyo ng CAFGU bilang katuwang ng militar sa pagbabantay ng seguridad sa malalayong lugar. Dagdag niya, hindi lang ito ayuda kundi pag-asa at dignidad para sa mga milisyang naglilingkod sa bansa.
Tiklo ang most wanted criminal ng Bicol Region sa kasong sexual abuse sa ikinasang operasyon sa Calatagan, Batangas nitong weekend. Ayon sa ulat ng Police Regional Office 5, si alias Joe, 49, isang caretaker at residente ng Rapu-Rapu, Albay, ay naaresto sa Manhunt Charlie Operation sa Port Calatagan 9:30 a.m. ng Sabado, Setyembre 6. Naharap ang suspect sa 21 counts ng attempted qualified rape of a minor na may 200,000 pesos na bail kada isa at isang count ng rape by sexual assault na may bail na 120,000 pesos. Nasa kustodiya na ng Rapu-Rapu Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at formal na disposisyon.
Nasabat ng Iloilo Police Provincial Office o IPPO ang tinatayang 4.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Barangay Padios, Sara, Iloilo noong September 6. Nakuha ang humigit kumulang 650 grams ng iligal na droga mula sa pangunahing target na si alias Brock Brock, 37, dating seaman at residente ng Carles, na itinuturing na provincial listed high-value individual. Kasama rin niyang naaresto ang apat na street-level suspects na sina Anthony, 57, Dex, 44, Neng, 21 at May May, 50. Bukod sa iligal na droga, kumpiskado rin ang isang 9mm homemade revolver. Ayon kay Iloilo Police Director Colonel Bayani Razalan, ang pagkakadakip kay Brock Brock ay malaking tagumpay laban sa iligal na droga sa lalawigan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.